Los Angeles Lakers kailangan ng bagong adjustment sa kanilang lineup, pero bago yan, sa nangyaring pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa Denver Nuggets ay talagang masakit para sa mga tagahanga ng Lakers sa final score na one hundred twenty-seven to one hundred two. Makikitang tinambakan lang ang Lakers na nagresulta sa kanilang pangalawang sunod na pagkatalo. Sa huling fourteen games nila kontra Denver, isa lamang ang kanilang naging panalo, kaya't malinaw na tila nahihirapan silang makahanap ng sagot sa depensa at opensa sa kupunan ng Nuggets. Isa sa mga naging dahilan ng pagkatalo ng Lakers ay ang underperformance ni Anthony Davis na nagtala lamang ng fourteen points at may mababang shooting percentage na thirty-one percent sa six out of nineteen shooting sa field. Sa kabilang banda, ang Denver Nuggets naman ay nagpakitang gilas, lalo na si Nikola Jokic na nagtala ng double-double na thirty-four points at thirteen rebounds habang may shooting percentage na sixty percent na may twelve out of twenty shooting. Kapansin-pansin din ang naging epekto ng pagpalit ng starting lineup ni Coach J J Redick. Sa mga naunang laro, maganda ang naging resulta sa paglagay kay Dalton Knecht sa starting five na nagbigay sa Lakers ng apat na sunod na panalo laban sa Spurs, Pelicans, Utah Jazz at Orlando Magic. Subalit nang ibalik si Knecht sa bench, tila nawala ang rhythm ng team. Kaya't marami ang naniniwala na mas makabubuting ibalik si Dalton Knecht sa starting lineup habang ilalagay si Rui Hachimura at D'Angelo Russell sa bench para magbigay ng mas balanseng rotation. Sa ngayon, mahalaga para sa Lakers na ayusin ang kanilang diskarte lalo na't lumalalim ang kompetisyon sa Western Conference. Kung hindi nila maaayos ang kanilang chemistry at shooting consistency, posibleng magtuloy-tuloy ang kanilang pagbulusok pababa. Samantala, sa pagkatalo nga kanina ng Lakers laban sa Nuggets, maraming mga fans ang nakapansin na di kayang pigilan ni Davis si Nikola Jokic sa ilalim ng basket. Kailangan nga ng Lakers ng isang legit na big man kung gusto nilang magtagumpay sa season na ito. Dahil dyan, patuloy na binabantayan ng Los Angeles Lakers ang trade market at malinaw na ang kanilang focus ay nasa pagdaragdag ng laki sa frontcourt. Ayon kay Jake Fisher ng Bleacher Report, aktibong naghahanap ang Lakers ng isang sentro at si Jonas Valanciunas ang isa sa mga pangalang madalas mabanggit sa mga usapan. At kanina nga ay inilabas sa report na ang Washington Wizard ay willing na itong i-trade bago pa mag-trade deadline. Si Valanciunas, isang six foot eleven na manlalaro mula sa Washington Wizards, ay kilala sa kanyang kakayahang magdomina sa paint, mahusay na rebounding at pagiging maaasahang scorer sa loob. Ang kanyang mga kasanayan ay maaaring magbigay ng malaking tulong sa lineup ng Lakers, lalo na't si Anthony Davis ang madalas na ginagamit sa posisyong center. Kung makukuha si Valanciunas, maaaring bumalik si Davis sa kanyang dating position na power forward. Sa kabilang banda, iniulat din ni Fisher na bukas ang Wizards sa mga alok para sa kanilang mga manlalaro. Sa kasalukuyan, nasa rebuilding phase ang Wizards at ang kanilang pagiging bukas sa trade ng mga players ay maaaring magtugma sa layunin ng Lakers na makakuha ng isang player na makakatulong sa kanilang kampanya ngayong season. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na nangangailangan ang Lakers ng karagdagang suporta sa kanilang frontcourt upang makipagsabayan sa mahigpit na kompetisyon sa Western Conference. Bagamat maganda ang kanilang simula ngayong season, napapansin pa rin ang kanilang kakulangan ng depth sa gitna, lalo na sa mga crucial na laro.
Ang posibleng pagdagdag kay Valanciunas ay hindi lamang magbibigay ng kailangang suporta sa frontcourt, kundi maaari rin nitong bawasan ang pressure kay LeBron James at Davis na magdomina sa loob paint. Habang puro espekulasyon pa lamang ito, malinaw na gumagawa ng hakbang ang Lakers upang makahanap ng tamang fit na players na tutulong sa kanila para makuha ang kampyonato.